Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging Marites. Dahil narito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
The Who! Daho, daho, daho.
Ayan, daho-daho na.
Kiking, kiking, kiking.
Kiking, kiking, alive, alive, alive.
Unang-una naman to.
Oh, grabe.
<laughs> F B, ano F B?
Ang tipid, F B.
Oo.
F B.
Sige nga, ano ang mga meaning ng F B?
I- i- parang bastos yung nasa isip ko.
Ah, oo.
Ikaw muna.
Ayun na nga!
Ay! Oh my God.
Pwede ko ba sabihin yon?
Oo.
Sige, ibiblip na lang nila.
Bastos yung nasa isip ko eh. Hindi
Basta
Mm-mm.
ba?
Ay, ano yun, no?
body yung ano, body yung B.
Pak, oh,
Yung F,
Oo.
paka, pak.
oh, yun na.
Ayun.
Oh, yun na.
Oo.
Ay, naka,
Pick, pak, boom.
Hala.
nakakaloka tong chika na to.
Hala.
Ay, ano.
Di pa naman nag-ano, naka,
Grabe,
Wala pa man, meron na eh.
oh
bilis-bilis, ah.
Grabe.
talaga ha, Diego ha.
Ito na nga, itong actress, ito, itong actress na to, ano pala.
Si Diego de Quino, loka. Mm. Mm. Actress pa pati ito.
Mm.
Oo, meron siyang ka-F B, um, na isang aktor.
Mm.
Oh, halos hindi naman nagkakalayo yung mga age nila.
Oh.
Okay.
Okay.
Itong aktor na to, may nalilink-link din sa kanya, pero parang ano sila eh, more on B F F, more on friend.
Okay.
Kaya, ah, uh, F-body. Yon, kuha mo.
Oh.
So, ka-F-body niya pala itong aktor na to. So, pero wala silang relasyon. Hindi sila, hindi sila romantically, uh, legally, uh, together or sila, ganyan.
Na sila, oo. Ganon?
Oo, pero ang nakakaloka eto.
Parang friends with benefit lang ito.
Ayun na nga, parang gano'n na nga. So, ang nakakaloka, magka-F B sila nitong aktor na to.
Mm.
Nakipag, eh, nakipag-F din siya sa isa pang aktor. Na ang aktor naman na to, kaibigan nitong ka-F B niya.
Ah, yes, mabuti na lang hindi yung aktor sa kayong aktor ang mag- <laughs>
Nakukuha nyo? Hindi. Hindi sila pareho. Pero dahil na... At itong si actress, kinuwento niya.
Parang isang isang actress,
Kin- yes.
Mo.
pinagsasabay niya
Oo,
Yes, yes.
yung mga magkaibigan
dalawa.
Pero mas lagi niyang ka-F B itong una kong sinabing aktor.
Una. Oo.
Oh, actor one, actor mm,
Oo, si actor one na kumbaga nalilink din sa kanya pero parang talagang friendship-friendship lang, ganyan.
si actor two,
Si actor two, nalink din ng konti sa kanya. Ah, oo, well, well, yes.
haba ng hair ni girl ah.
Nalink din ng konti sa kanya, pero ito, hindi niya masyadong ka-F B.
Ah, minsan-minsan lang.
Get. Pero, pero naka, F B niya, oo.
Naka-F B niya na. At si actor one saka si actor two friends.
Tapos ang, yes, ito ang nakakaloka.
Comparing notes? <laughs>
Hindi yan. Chinika pa, parang proud pa si actress kay uh, actor one na sabihin na, oy, nag-ano din kami ni actor two.
Ah, actor two.
Oo.
Naloka si actor one. Alam mo, uh, nag-away sila, inaway niya tong friend niya, si actor two.
Kung bakit, kung bakit pinatulan niya si actress or kung bakit
Oo. Oo, parang ganon. Parang ang, ang ano ni actor one, eh alam mo naman eh na
Actor one. Kami, meron
oo na kami.
F B
kami.
F B kami.
kami. Oo, bakit kailangan mo pang pasukin din, ganon.
Oo. Eh, sabi niya, A B lang po ako, ikaw F B. Charot. <laughs>
Ayun na nga. Alam mo, nakakaloka.
Clue na, clue na, dali.
Ayun na nga. So, na, basta, ang, ang, ang hirap mag-clue.
Actor one muna.
Basta magka,
Isa-isahin natin si actor one muna, sige.
basta ang masasabi ko lang, halos hindi nagkakalayo-layo ang mga age nito. Halos magkakabatch.
Mga Gen Z, Gen Z.
Mga Gen Z, mga new generation.
Ah.
Yan. Oh, yun na yun!
Oh.
Nako, basta yun na yun. Kaya nga nung napag, nung napagkwentuhan nga na, maka-A B S ka or G M A eh.
Napakatipid ng clue pero nakakaloka.
Basta hindi ako magbibigay ng ganyan, ng network.
Taga F B nga.
Oo, basta.
Ano ba? F B A.
Ah, oh, basta ganon.
Pwede na sa'yo.
Nakwentuhan nga namin, Diyos ko, day, may problema ba si actress? Bakit naman ganyan? Oh, kasi bakit, oo, yun nga, may ganun pa.
Oh, at proud pa ha. Pero mas bongga sana kung sinabi niya, sorry ka, mas gusto ko siya, mas malaki siya, ganyan.
Hindi tayo sure, malay mo. Malay mo sa ibang mga friendship nasasabi niya yon.
<laughs>
Oh, di ba?
Aray, ako, ako napagsabihan din ako ng ganyan.
Oh,
Fubo raw ang tawag diyan.
oh yun na. Ha?
Fubo nga.
Fubo, sabi ni...
Uh, uh, fubo.
Ah, talaga?
Uh,
Oo.
Eh, kasi
fubo.
I am
yun din yun eh.
Yun din yan.
Princess Ubay.
Ah, yan. Ano yan? Pinaikli lang yan na F B.
Ah, F B.
Oo, F B.
Friends with Benefit.
Oo.
Oh.
Friends with benefit or fucking buddies.
O, ito naman na si, nagpakulay sa Apple Damian, ninety-nine.
Oh. Ah! <laughs> Bigla gumanong ka sa
Ha- happy birthday,
Uy, wag ka bumabati, ah.
pakulay.
Sir Ambet.
Pabatiin mo muna
Yeah,
Cute nyo
siya.
muna, go.
tatlo sa color red.
Mm.
Belated Chinese New Year sa Trio Maldita with a Heart.
Ay, ang ganda no. Gusto ko yun.
Ah.
Trio Maldita with a
Maldita with a heart.
Hmm.
heart.
Thank you, Apple Damian. O, ayan, bati ka na, P H D.
Ayun na. Nakalimutan ko tuloy babatiin ko. Ano na naman yan?
Kaya nga,
<laughs> Ala,
Hindi, hindi.
kaya nga, kaya nga
Hello.
ayan, magta
Hello.
istorbo kita eh.
dali, magtataka pa ba kami na nakakalimutan mo na yung binabati mo?
Correct, lagi na lang, di ba? Hindi, hello to Tita Bebot ng Colorete, ng Colorete Clothing.
<laughs> Ang gulo kasi ni Diego.
Diyan, diyan, oo. Alam mo, ang kulit-kulit ni Diego. Bakit ba? Pag nalaman mo ba, ano ba mangyayari?
Yung ano yun, ano na magaling na writer po namin yan.
Oo. Ayan. Anyway, yan. Hello, Tita Bebot ng Colorete Clothing. Diyan sa may Timog Avenue. Malamang mga, mga branded na damit ang hanap nyo. Go. Punta lang kayo doon.
Mm-mm.
Yan.
Ano pa?
And then, siyempre, hello kay, hello kay Arkin.
Ay,
Uh,
Ah.
Arkin.
palagi tayong kinakamusta, as in.
Oo, binabati rin natin, Arkin.
Oo. Ah, di ko alam kung si Arkin ay ano na eh, isa sa mga stockholder ba ng Scott Media. Yan. O, yun. Tapos, uh, sa mga nag-birthday nating mga kasamahan.
Ah.
Sino nga? Ayan, happy birthday, Popoy. Ah, uh, si
Kay Marinel Cruz.
Yeah, Marinel.
Marinel, yan.
Yeah.
Hello, Marinel. Happy birthday, Marinel.
Si, meron pa yata. Ay, sa Ambet lang kasi ngayon eh.
Si Ambet, yes,
Ah.
Mm-mm.
today. O, yan. O, sige, yun muna.
Mm-hmm.
O, go, Dean, next.
Eh, hindi, ito kasi si ano eh, Marlene, new subscriber from Japan. Uh, Ottawa, A F B Japan.
Oo.
Paano raw magpakulay?
Oo, kasi magbibigay daw siya ng ten.
Ayan. Eh, si Arlene, sabi ni, ni Arlene Kapua, click the dollar sign.
Mm-mm.
Yun.
Mm-mm.
Di ba? Yun.
Grim Forest.
<laughs> Di ba?
JunNardo is so funny and real.
Oo, di ba?
Yay. Love, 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 love your show, guys.
<laughs> Alam mo naman tayo, di ba?
Alam mo, may mga nanguhula pero di-deadma lang ako.
Oo. <laughs>
Talaga di-deadma lang ako sa mga nanguhula.
Ano ba yung hula kay, kay ano?
Doon sa kay F B.
Ah, kay F B.
Oo. Di ba?
Ito, ito reg- regular na natin itong mga ano, pangalan, di ba?
Alam mo, alam mo, may connection ito dito, oh. Sa hashtag sa blind item mo.
Oo. Madumi. Ay, hindi.
Madumi.
Yung una?
<laughs>
<laughs>
Hindi. Pwede na rin yan kasi parang ano, ano kasi yan, grupo yan. Kilala mo nga isa rito eh. Bumisita sa isang studio. Eh marami sila mga kabataan din. May binisit silang, oh, Gen Z, Gen Z rin to.
O, Gen Z din ito.
Siyempre, yung mga bata, magulo, maingay, chuchu-chuchu. Ah, kumain sila. Di maayos na mga pagkain nila. Kaya lang, pagkatapos pag-uwi nila ng mga kabataang to, na binisita yung kaibigan nila, pagtingin nung mga nandun, may mga tumutulong paglilinis and everything, nakita yung mga, ano to, yung mga silya, parang may mga dumi-duming ano.
Oh.
Di ba? Pinagdidikitan ng mga scotch tape and everything. Di ba? Eh, malinis yung anong yon, di ba?
Ayoko ng ganyan. Mm.
Kaya, nag,
Sa, ang binusabi na blind item mo, grupo.
oh, grupo to pero, ayun nga, grupo. Pero may kilala ron, lalo, kilala mo rin yung isa ron, di ba?
Singer, dancer.
Singer, dan, singer yata, oo.
May yata pa eh.
<laughs> Singer siguro eh, na-book na niya eh. Alam mo naman, pambansang booker to, di ba?
Oo. Oo.
Ah, ayun. So, para, <laughs> so nag, nag,
Naalala ko tuloy yung kwento natin kanina.
At least may ebidensya.
nag, na, yung mga batang to, Diyos ko, di naman pa ito mga silya. Diyos ko. Yan lang po. Yan lang po.
Clue daw, clue.
Yung hindi nga kilala basta mga bata.
Hindi kilala. Ay, hindi, paano mahulaan
Pa- paano nila mahulaan?
O, pinahula mo natin to?
lalo? Ay!
Oo, blind item nga.
Eh, hindi pilit nga hinuhulaan, di ba?
Ah, pilit na
Oo.
Pero hindi mahulaan?
hinuhulaan.
Oo, di ba? Ikaw ba?
Ah, so wag na lang ninyang hulaan.
Nahulaan ba?
Hindi.
Ako nga, hindi ko nahulaan eh.
Hindi nga kamo kilala eh. Baka nga hindi, wala pa sa kamalayan ko yan eh.
Oo. <laughs> More or less, di ba?
Ewan ko sa'yo.
Meron, may more naman, may, yung iba less, di
May
Ah, oh, bum
ba?
more naman.
bumati.
Mga lesser category kasi iba. Kaya, yun na lang ginawa nilang ano, kumbaga, ah, eh, nakaalis na kasi yung basurero, eh, nagkalat pa sila.
Basurero ka pang sinasabi. Ewan ko sa'yo. Bumati ka na nga!
Wala na nga iba. Hindi ng pamilya yung kapatid ko, si Ness, sa Michigan, tsaka si Amain, ah, uh, Punsala na Katarit ko, ano pa wala?
Uh,
Ayun lang, si Kiko, si Nico, tsaka si Joy.
oo.
Ayun. Tsaka iba kong mga apo sa Cavite.
Oo. Yung mga taga-U S.
Yung taga-U S nga wala pa ako. Hindi, kaya mo na.
Wala pa ako.
Si Ness lang.
Ano ibig sabihin na wala pa ako?
<laughs> Hindi, si Ness lang yung kapatid ko.
Okay?
Ness and Edwin Proctor. Tsaka mga pinsan kamag-anak.
Hindi, ako din pala. Gusto ko rin mag-thank you kay ano, Tita Baby Hill.
Yeah. Hmm.
Ay, Baby
Ah,
Wow!
Hill.
ah, Sa Cup of Joe na napakaganda, ah, talagang ano, napaka-promising ng, ng banda na to.
Daw. Oo, kaya nga ina
Ang Cup of Joe from Baguio.
Sa Viva, oo.
From Baguio ah, pero ah, Pangasinan ba Baguio?
From Pangasinan, Baguio, oo. Pa ano, pansin sa Baguio sila ano, nag-aaral, oo.
Oo. North, bandang North, oo. Yun.
Ah, good.
Ang galing nila. Two nights na sold out ang kanilang concert sa New Frontier.
Saan sila nag-ano?
Mga gwapo.
Oo, gusto kong ipa-guest dito, eh, hindi naman masyadong oo, estudyante
Mga bagets pa, mga estudyante pa.
Kaya nga mga gwapo.
hindi naman meron din pero hindi yung dalawang ano, magaling yung bok oo,
Hmm. Alam mo naman pag maganda ang boses mo at magaling ka
Ah,
kay
tumuntog,
gumagwapo ka na.
oo, 'di ba?
gugwapo ka na.
Ah, yun na.
Gaya mo 'di ba maganda boses mo kaya oo.
Gumaganda ako. O, mag-unahan na kita.
Hindi more or less.
Kasi,
Baka sabihin mo gumugwapo.
Hindi ako sure, ah.
oo, di ba? Grabe naman.
<laughs>
O, tapos na, next.
Oh, next ito na.
Mm-mm.
Kay ah.
Eng, eng, tagay pa more, tagay pa more, tagay pa more. Hashtag yan eh.
Ngayon.
O, nasaan na? Wala na. O.
Tagay pa more, naku parang shot puno na naman
Ayan. Shot
Parang
'yan, ah.
puno.
shot puno. Pero this time,
Oh.
Ah.
babae ang involved.
Oh, aba.
Napaka-sexy.
Hmm.
At uh, ano siya, usong-uso siya sa generation na ito ha. Oh, nagkaroon na rin siya ng award.
Dahil? Hmm.
Oh, ganda nung nauna kong clue. Nasa isang event na kung saan may ini-endorso siyang inuming panlalaki.
Eh, may ini-endorse naman palang
Ay.
Oh.
inumin.
Eto na nga nakakaloka kasi may mga kasama siyang mga ibang celebrities mula sa ibang field.
Eto na nga, 'di ba? <laughs>
O, kunwari, mula sa mundo ng basketball, sa mundo ng volleyball, sa mundo ng achuchucho, politika, et cetera.
Ah, okay.
Siya lang yung taga-showbiz. At dahil siya, ang sexy niya, ganda. So bago sila sumakay sa ano, sa magkakaroon kasi ng parada, sasakay sila doon sa parang float or what, mag-iikot, magkakam-, mag-advertise ng ano nila.
Oo. Hmm.
Ay, nagkatuwaan sila ng mga lalaking endorsers naman. Siya lang ang babae.
Oo.
Tapos parang siguro pinipilit ng mga, mga lalaki, mga gwapo-gwapo na gusto makaimot, tinatagayan
Lalaki siya 'no, oo.
Tagay pa more.
siya ng tinatagayan. Hindi nila alam, napakagaling pala nitong actress na ito.
So,
Diba?
Saan?
matindi ang tolerance.
Ma- ma- matindi ang tolerance. Plus, ano, magaling siyang mang ano, ang tawag doon, mandaya sa tagay, chuchu.
Ah.
Kaya habang naghihintay sila nung ano nila ng bago pumarada o magparada, talagang siya ang nag, oh, tagay pa more.
Siya ang taga-tagay.
Kunwari, kunwari yung M V P, tagay ka pa more, tagay.
Hmm, mm.
O, di, ang ending, yung mga lalaki ang nalasing na
Yung mga lalaki lasing.
<chuckles> Paparada, oo.
habang sila'y nagpaparada, uh, si babae naman syempre bongga, o, di ba? Ang ending, binigyan pa siya ng malaking bonus nung nag-ini-endorso niya inuming alak na panlalaki.
Taray, sino yan?
Ang si, magaling, usong-uso, napakaganda.
Oo, ano, parang
Matagal na rin natin gustong imbitahan dito. Dap, lalo pat pinupush din siya nung kanyang ka-love team nung nag, naging bisita natin dito. Diba? Yung pinasalamatan mo kanina, taga doon sa kumpanyang yon. Diba? Ayoko na magbigay ng maraming clue dahil alam mo na.
Viva, of course.
Mm-mm. Ay talaga, <laughs> pinasolo pa niya. <laughs> At nanalo na siya ng award.
Ah, si ano?
Oo.
Ah,
Diba? Mm-mm. Correct.
ganyan, ganyan.
Kaya mga kapamilya, daling hulaan ha. Pero ang galing niya, bilib ako sa kanya, style niya ha.
Ah, ah talaga?
Tagay pa more sa mga lalaki.
Maraming ganyan, maraming madaya, 'di ba?
Mm-mm.
Mm.
Kaya gusto ko mag-hello kay na Christina Babs Trinidad at Chino Trinidad. Maraming salamat. Pati na rin kay Erel and Attorney Pia Cabatbat. Maraming salamat po doon sa mga nanood po sa akin, sa amin kahapon sa P B A, yung Politika, Basketball, Volleyball at Artista na bagong show po namin sa D Z M E fifteen thirty. O, di ba? At pati na rin po kina Roger Smer, Tintin, Julian, G- Justin at kay Jeric Dulucietos dyan sa ano, magkikita-kita po tayo. Ate uh, Lolita de Dios Katsuki, yan. Pati na rin si uh, Mayora Cherry Sampal na laging nanonood sa atin, si Mayora Gemma Onghoko, Tita Man, Tito Manny Garcia, Rene De Leon, ang Faces and Curves, Doctor Sheila and Doctor Jerry Casata, Ideal Vision, Gorgeous Smile, at ang Simas Philippines, si Colonel Jun Di Mayuga na nagpapabati na rin, ang Gabay Guro M L and Mama Sheikha Balrevilla, maraming salamat. And uh, kumparing Ogie, Ogie Alcasid, maraming thank you sa amin. O, di ba? Sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat.
Partner, dami.
Oo, di ba?
Oo, ha?
Alam mo na.
Dami pinapasalamatan, alam mo na.
Oo, alam mo na.
<laughs> Ang dami
Mm.
<laughs> Hindi niya mag-get.
niyang pinapasalamatan ngayon. Na kumpare. Ah, oh.
Oh!
Ay!
Eto na si Neo.
Wow, si Niyong.
Ay, ah.
Happy birthday. Gusto ko
Happy
Oh.
to.
Say hi, Niyong!
birthday, oo.
Bilang ikaw ang ano.
Oh, prinomote ka nga namin kanina eh. Oh, yan po si Neo. Pantangkad na oh. Di ba?
Happy, ah, birthday rin po niya.
<laughs> Yeah, happy birthday, Nak.
Happy birthday, Niyong.
Thank you. Love you.
Ba- bago tayo magwakas, pasalamat natin si Isai's Diary.
Mm.
Nagpa, nag one hundred
Mm-mm.
Yes, nagpadala siya ng Sekis, Sek, Sekis, Sekis.
twenty-nine. Uh, S E K.
Ano yun?
Sekis nga yata yan.
Uh, Erlinda
Ah.
Sex, sex.
Reblando.
Reblando, nineteen point nine nine.
Oh, happy birthday from New York City.
Uy, magkita tayo dyan, New York.
Siri.
Mm-mm.
Yan.
February twenty and twenty-nine, nasa New York, New Jersey, Connecticut po ako.
Naku.
And March one to fifteen sa Toronto, Ontario, Canada, and Ottawa.
Na, na-late si ano, Russell Joseph Tuliao.
O yun. Mm-mm.
Sabi niya, simula na pala.
Ah.
Naku, ending na po.
Alam mo, sabi ni Ma'am Shi, pag si Dean talaga, mahirap magbigay ng exam.
<laughs>
<laughs>
Yes. Ako pa. I'm I'm not Dean for nothing.
Sabi ni Joy, sabi ni Jo, uh, ni Ma'am Shi, oo nga,
<laughs>
Mm.
sabi ni Joy Gabriel,
Tawa tawa siya.
Oh.
Ah.
mahirap intindihin si JunNardo and sana wag kayo magsasapawan. Need more improvement.
Hello, thank you naman dyan, <laughs> Joy.
Oh, thank you naman dyan.
Si Anro, Dean JunNardo has a doctor's degree in blind gossiping.
Diyos ko.
<laughs>
Ano ba, lagi na lang ako. Ako, ako.
Ako, ako.
<laughs>
Eh kasi meron, meron, meron.
Akala mo lang wala.
Watching from Saudi, Irene Jaming.
Pero meron, meron.
Ah, oh, ano lang po, enjoy, enjoy lang kami dito.
Ah, uh,
Chill, chill lang.
O yan, dahil nga
Ah.
diba?
nagkaroon siguro tayo ng technical difficulties kanina, pero nagpapasalamat po kami sa aming, uh, baka hindi ako updated, pero sa more than seven hundred uh, live viewers tonight.
Ah. Ah, yes. Akin sa akin din. Salamat.
Yan.
Ah.
Uh, yeah.
Mm-mm.
Siguro kasi nga nagkaroon tayo ng delayed. Pero thank you po sa mga nagstay at humabol pa ngayong gabi.
Yeah.
Ah, Sweden. From Sweden pala.
Maraming salamat din sa aking B F F from New Jersey na si Joy Yang at saka na rin sa Kamuning Bakery kay Wilson Flores.
Crown. Swedish Crown.
Thank you, friend. Oh, di ba talaga nagpahabol? I'm watching si Arnel Serato. Mm.
Ah, si Arniel,
Mm-mm, nanonood daw.
Nasaan?
oo.
Thank you.
Hindi ko naman mabasa yung ni Arniel dito.
Oo, wala na scoop.
Dito ko siya nabasa sa <laughs> Messenger.
Ganon. Nako no, Arniel, dito ka mag-comment.
Dito ka mag-comment, Arniel, ano?
Dito ka mag-comment, oh.
Huwag kang ano.
Kinagalitan si Arniel.
Ay. Mm-mm.
Yan.
Diba?
Oh, gusto ko din batiin si Beng. Uh, Sabrina Espiritu, tinatanong niya ako kanina kung naka-live ba daw tayo? Kasi siguro nga nagkaroon tayo ng ano, delayed.
Oo, na delay, delay.
Yan, si Beng ng uh, Sydney, Australia. Hello din kay Ninang Limar ng Sydney, Australia.
O
O, yan.
Yan.
yun, diba? Huwag niyo pong kalimutan February fourteen para sa mga val, ba, ba, mga valent, walang ka-Valentine, ano, sa Valentine's Day, whatever.
Ayan.
Marion Aunor Show at Kapatid Lala, maraming salamat. O, yun na. Kaya bago po natin tapusin ang live, may pahabol pa kayo?
Wala na, okay na ako.
Nais po muna namin pasalamatan ng Scat Media sa kanilang facilities at para naman po sa mga kamarites na kagaya namin na gusto rin gumawa ng sarili nilang content online, pwede, pwede nyo pong kontakin ang Scat Media para magamit niyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang mga high-quality equipment sa murang halaga. Kaya punta na po kayo sa site ng Scat Media.
Uy, si Eula Valdez nanonood sa atin.
Hi,
Oh,
Hindi,
Yula!
ayun, ano, wala.
kapangalan lang. Si Eula Valdez na, hello, late ako, watching from New York.
Yula! Uh, at least binati natin.
Ah.
Uy, tara, magkikita tayo dyan.
Oh, mga Marites, hula-hula na. Ah, basta maraming maraming salamat po kahit po nagkaroon tayo ng slight technical difficulties, eh, nandiyan pa rin kayo at ah, nakatutok pa rin sa amin. At muli, nagpapasalamat din kami sa pataas ang pataas naming subscribers at pagsuporta sa aming segment na Tao Lang. Okay? Thank you. Happy Valentine's sa inyong lahat.
Happy
Happy
Happy Valentine's.
Valentine's!
Valentine's!
Um, Beth Rose and all the staff. Yan po.
Ayan, happy birthday, ay happy Valentine's, Jetro, Sean, Yani,
Ha? Ah, uh, Yani, si Sean, my favorite, Diego,
Si Diego,
Diego, Robert, Nicola,
Robert, si
Giselle,
Giselle, ah, at ang bago natin si Gracie, di ba?
mm, oh, tsaka si, tsaka
Gracie, and of
Oo.
si Ice,
And Sir
course, kay Sir Patrick,
Sir Patrick, eh, kay Yorme, na
Patrick, yeah. Kay Yorme, si Yorme
Yorme, tsaka kay
nasa
na nasa
Joaquin nasa Japan.
New Zealand, New
New
Ay,
Zealand.
Zealand. Si, si Joaquin na nasa Japan.
si Joaquin ang nasa Japan. Taray, magkahiwalay talaga. New Zealand.
Okay.
Happy Valentine's po sa ating lahat.
Ayan.
Yan po mga Marites ang TheWho mula sa
Marites
Marites University!
Marites University.
University!